Eto na, may panonoodin po tayo galing sa Pinas News Insider. Eto ho ang title. Panalo si FPRRD, lalaya na sa wakas, majority bloc, bumaliktad na, pumanig sa Duterte. Wow, ah. Ito pa yung pumalakpak sila kasi nga si Ping Lacson daw, di umano eh, bumoto pa rin ng yes. Kailangan yung, ano bang tawag din, house arrest ba yon? Para matapos ng lahat. Apat lang ba o tatlo yung mga walang awa na ayaw pa rin nila, gusto nila siguro sa ICC pa rin ang ating Pangulong Duterte. Yun yung mga dilawan. Hindi na natin sasabihin pero mga dilawan yon, di ba? Wala na tayong magagawa. Okay, nasa description po ang original video pero kung trip nyo na may kasamang reaction, simulan na po natin ito.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, alamin na po natin ang balita.
Kakagulat na balita na dapat malaman ng taong bayan na trending ngayon sa mundo ng social media at pilit ayaw ipalabas ng mga bias media sa publiko. Sadyang ang lahat talaga ay may hangganan at kahit kailan hindi talaga mananaig ang kasamaan laban sa kabutihan. Mukhang makakamit na di umano ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang hustisya matapos ang ilang buwan na paghihintay at malawakang prayer rally all over the world. Taong bayan, lalong-lalo na ang mga solidong taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
So, ang magkakataon yan, magiging maganda yung Pasko ng mga Duterte, ano?
Ay ito na ang pinakamalaking magandang balita na dapat malaman ng taong bayan na siyang ikakagulat ng mga kumakalaban sa mga Duterte at sa mga loyalistang magpasa hanggang ngayon ay bulag pa rin sa katotohanan.
Yes. Grabe ho yung pahirap nila sa mga Duterte, ano? Pero Duterte, si VP Sara, talagang lumalaban pa rin.
Ano kaya ang magandang balita na ito, mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, ilang buwan na nga ang nakakalipas matapos dalhin ng dating Pangulo sa The Hague, Netherlands, na kung saan marami sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ang mga DDS supporter, ang naghihintay ng magandang balita at kung ano na ang kalagayan ng dating Pangulong Duterte.
Alright.
Kaya naman narito ang magandang balita na dapat malaman ng taong bayan na pilit ayaw umanong ipalabas ng bayarang media sa publiko. Ito ang malaking magandang balita. Mukhang makakalabas na sa wakas ang dating Pangulong Duterte dahil tagumpay at panalo na sa Senado at nakakuha ng maraming boto ang dating Pangulong Duterte.
Nice one.
At Tito Sotto, tila uwi ang luhaan dahil Iniwan umanong mag-isa ng kanyang majority bloc matapos makakuha ng maraming boto ang dating Pangulong Duterte para sa kanyang house arrest at pabor sa maraming senador ang agarang pagpapauwi nito sa Pilipinas.
Alam nyo, ang masasabi ko lang lagi kay Iskul Bukol, ano, akala ko mabuting tao. Pero nagkamali ako. Nagkamali. Ano pala to, no? Sa madaling salita, ito'y opinion ko lamang. Handa siyang magpagamit, no? Hindi naman magpapagamit yan kung walang sangkot na pera. Ito'y aking sariling opinion lamang na halatang halata na ipinagtatanggol si Tamba. Yan ako ang nakikita ko, ano?
Ayon pa sa kumpirmadong balita mula mismo sa Senado, pumabor sa house arrest ni FPRRD sa botong 15 laban sa 3 na may 2 abstentions.
Oh, yan yung tatlo na yan. Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, at saka si, ano ba yung isang dilaw? Bam Aquino, no? Yung mga nabubulok na, na wala nang nagtitiwala sa kanila. Alam ko wala nang nagtitiwala dyan sa mga dilaw. Meron siguro yung mga baby-baby pa sa botohan, sa politika, mga masyadong, wala rin tayo masyadong alam. Pero meron pang mas mga walang alam itong mga to. Kasi kahit anong gawin mong paliwanag sa mga dilawan talaga, wala ka nang magagawa eh. Kasi tanong nga lagi natin, bobo ba sila? <laughs>
Inaprubahan ng Senado ang resolusyon na nanawagan sa International Criminal Court o ICC na ilagay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa house arrest sa The Hague, Netherlands dahil sa humanitarian grounds. Ayon sa ulat, sina Senate President Vicente Sotto III at Senator Raffy Tulfo ang nag-abstain mula sa botohan.
Dapat.
Ang panukala ay naglalayong ipahayag ang sense of the Senate na si dating Pangulong Duterte na kasalukuyang nasa kustodiya ng ICC dahil sa kasong crimes against humanity ay dapat payagang makapaghintay ng paglilitis sa ilalim ng house arrest.
Yon.
Bagamat malinaw na suportado ang ipinakita ng mayorya ng mga senador, nananatiling nasa kamay pa rin ng ICC ang final na desisyon sa kalagayan ng dating Pangulo.
Biruin mo yung katangahan ng ICC na yan. Nung una, hindi pa napapatunayang may kasalanan talaga to. Pero ikinulong na nila. Di ba hindi patas? Wala pa eh. Hindi nga nila dinaan dito sa Supreme Court. Tapos pagdating doon kinulong, hindi pa alam kung anong ikakaso talaga. Tapos ngayon biglang may lilitaw, tatlo lang.
Napakalaking kagaguhan po yung ginawa nila sa Pangulong Duterte. Sobrang laking abala sa pamilya Duterte at lahat nasaktan sa ginawa nila. Ikaw, Torre, nasan ka na kaya? <laughs> Tahimik na buhay niya, no? Pero mananagot pa rin dapat lahat. Lahat ng sangkot, lahat ng kasama sa nagplano, at kahit yung may mga alam lang sa loob, no? Diyan mismo sa loob. Dapat lahat yan parusahan. Ang kakapal ng mga mukha ninyo, napakatino ng presidenteng yan na nagpabago sa mga buhay ng ay, pangit naman pag nagsyadong nakapagpabago, no? Parang mukhang bayad tignan, no? Na pinakinabangan ninyong lahat. Anong klaseng mga pakinabang ba? Gaya na lamang po yung inyong mga lisensya, 10 taon na. Tapos ang inyong passport, 10 taon na. May mga magaganda na tayo. Eh, marami, marami, no? Kaya hahaba masyado yung vlog natin, kaya dun pa lang sa lisensya, isampal nyo na sa sarili nyo yan na 10 taon ang inyong lisensya. Hindi magagawa yan sa ibang administrasyon. Only in Duterte administrasyon lang. Yung passport, yung Baywalk, basta et cetera, may mga tulay pa, no? Sa kabila ng ginawa niyang mga kabutihan, ito pa ang kanyang natamo. Nakakasakit sa puso't damdamin ng bawat Pilipino. Ang sarap, ang sarap murahin, eh, no? Kasi si YouTube kasi masyadong ano eh. Nangingialam din si YouTube, eh. Baka sabihin, oy, bawal yan. <laughs> Wala kasing alam yung iba. At yung iba naman kahit may alam, tikom pa rin yung bibig. May pinakita na si Tatay Digong noon about sa BICAM. Pansin nyo? O ito, blanco, black. O paano ngayon yan? Anong nangyari dyan? Tas eto na nga, lumabas na yung mga flood control, yung iba pang mga problema. At wala pa rin tayong kalinawan kung ano na ang nangyari doon sa BICAM. Kung nagkaroon ba ng hustisya. Diba?
Inaprubahan ng Senado ang resolusyon na inihain ni Senador Alan Peter Cayetano. Nakasaad dito na dahil sa edad at humihinang kalusugan ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, dapat magsagawa ng medical examination ang ICC. At kung mapatunayang lalala ang kondisyon sa kalusugan, hiling ng Senado na payagan siyang manatili sa ilalim ng house arrest.
I'd like to thank our colleagues that we took this up today, but
Alam niyo yung bukod sa wala ng kasalanan, tapos ang tangi na lang magagawa ay yung katandaan. Yun na lamang po ang parang paraan para makalaya ang ating Pangulong Duterte. Pero kung tutuusin, walang kasalanan.
Ay, nako, Diyos ko, may Pilipinas. Meron din kasi mga gago-gago na nagtitiwala pa rin sa kabila eh. Alam na nga nilang ganun yung presidente, ewan ko ba? Hindi sila nagsasaliksik eh.
I'd like to appeal to the palace na pag-aralan din nila. Just on that humanitarian. Huwag nyo nang
Tatarian, ikaw talaga, Cayetano. Love ka na namin, Cayetano, no? Sa tingin mo, sa pagsasalita mo ng ganyan, makikinig yung mga yan? Wala.
pansinin lahat ng tumitira o nagsasabi sa inyo o sa politika. Ang punto dito, he's a citizen of our country, he's 80 years old, he needs medical attention, he needs his family.
Yes. Oo.
Batay sa tala ng botohan, 15 ang pabor. Kabilang dito sina Zubiri, Marcoleta, Imee Marcos, Cayetano, Robin Padilla, Ronald De La Rosa, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, Bong Go, Sherwin Gatchalian, JV Ejercito, Loren Legarda, Ping Lacson, Erwin Tulfo at Mark Villar. Tatlo naman ang mariing tumutol, sina Risa Hontiveros, Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Dalawa ang nag-abstain, si Senate President Vicente Sotto at Raffy Tulfo, habang apat ang hindi nakadalo.
Kita mo. Abstain. Yung ba yung mga hindi bumoto, no? Si Tito Sotto? May knowledge natin sa ganyan eh. So, ibig sabihin si Tito Sotto, naku, tatanda ka rin ng sobrang tatanda. Ay, nako po, apo.
Siya po ay nasa Bartolina.
Nako.
Wala po siya doon nakakausap. Wala po
Bartolina. So, ibig sabihin, wala talagang kasama.
siyang nakakakwentuhan. At higit sa lahat, napakahirap po para sa isang nangungulungan na sa ganong edad ay nag-iisa ka, wala pong nag-aasikaso sa iyo.
Oo.
Panawagan po ng resolusyon na ito ay para sa isang makataong pagtrato, isang paglapit na nagpapakita na ang hustisya ay maaari pong isabuhay ng may habag at malasakit.
But I rise to explain my vote in favor of a Senate resolution requesting the International Criminal Court to place former President Rodrigo Roa Duterte under house arrest.
Hindi na po bale na kami nagkakasagutan madalas nung siya naging Pangulo sa mga isyu ng polisiya tungkol sa katiwalian, tungkol sa kanyang polisiya sa paglaban sa droga. Hindi na po bale lahat yon. Sa
Bumaliktad na lang kayo. Tama na yung ano nyo. No, bumaliktad na kayo.
Wala na yung kinakapitan ninyo. Lame duck nga daw yun, di ba?
Akin lang po, for a fellow Filipino na nando sa napakalayong lugar at nakakulong, I vote yes.
Lame duck pala.
Kontrobersyal ang hakbang na ito dahil malinaw na walang direktang kapangyarihan ang Senado sa ICC.
Oh.
Gayunpaman, ipinapakita nito ang posisyon ng mga senador na hindi dapat isantabi ang karapatan ng isang dating Pangulo kahit pa nakasampa laban sa kanya ang mga kaso ng crimes against humanity. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong
Tapos hangga't maaari sana, wag nang iuwi muna sa Pilipinas. Baka kung ano na naman gawin ng presidente. Baka kung ano-ano na naman planong planuhin dyan eh.
mahal. Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Sunshine News Blast.
Sa kaugnay ng balitang yan, tanging humanitarian reasons ang layunin ng panawagang house arrest ng Senado para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Binigyang diin ito ng political commentator na si E.B. Jugalbot sa panayam ng SMNI News. Lalo na anya at 80 anyos na ang dating Pangulo.
Sunshine News Blast.
Kasi yung resolution was just tackling humanitarian reasons. It was not about justice or punishment or the merits of the case. Or it was just about humanitarian reasons.
Kung pagbabatayan pa nga ani ang ginagawa ng Pilipinas, pinapalaya ang mga convict na sobrang tanda na. Ha? Ito'y kahit na habang buhay ang sentensyang ipinataw laban dito.
Sunshine News Blast.
Here, convicts are given liberty. Even if they are sentenced to life, at 80, they are given liberty precisely because of
Kasi hindi naman na makakasakit yung 80 years old. Sabihin na natin totoo yung mga pinagagagawa niya. Talagang sandamukal na kasamaan, halimbawa ang Duterte. Ikaw ba naman, bobo ka, ikukulong mo pa? 80 years old? Diba? Pero sa kabilang banda, wala hong kasalanan ng Duterte.
humanitarian reasons kasi nga, 80 anyos na sila. Yung iba, may mga sakit. So, ganun din yun, no? And it doesn't stop the Senate to do that.
Oo.
And it doesn't stop the ICC to grant, no, the wishes of a particular branch of government.
Yan ho mga kapartners, ang tinig ng political commentator na si E.B. Jugalbot. Pahayag ito ni Jugalbot dahil mayroong mga tutol ha, sa panawagang house arrest para kay FPRRD, yung mga manhid yata rin. Si FPRRD po ay kasalukuyang nakadetain sa pasilidad ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands.
Ramdam na nila kahit sa Kongreso, numinipis na yung suporta. It's just a matter of time. Konting tiis, mga banateros, mga DDS. Tingnan po natin ito, susunod.
Ito po yung sinasabi ko kanina na boto ni Tito Sotto. Pakinggan po natin ang excuse niya.
Ah, yan.
Your Honors, I am faced with the two equally important issues affecting life and liberty.
Dalawa issue niya. Okay, ano yon?
To afford PRRD with the optimal condition of his detention that will be beneficial for his physical and mental health, while taking into consideration the plight of the families who are seeking justice for the alleged crime.
So dalawa in issue niya. Yung kapakanan ni PRRD, yung physical at mental health ni PRRD, at yung mga humihingi ng hustisya laban kay PRRD.
Uwe.
Ayun.
Wala naman, humihingi ng hustisya. Ano, mga namatay yung mga kriminal nila?
I am supportive of any efforts to bring comfort to PRRD and to uplift his well-being during this crucial time.
Yan, suportado niya na i-house arrest si PRRD. Pero,
Playing safe na naman tong school
However,
however,
bukol na to.
my choice, position, in my conscience, might even help in further dividing the nation.
ano? Ayun. So, sa pagkakaunawa ko, ang ibig sabihin ni Tito Sotto, sa aking konsensya, baka lalong, kung susundin niya kanyang konsensya, lalong mahati ang mga Pilipino. Kung bumoto siya kay PRRD, mahati.
Sas!
Kung bumoto siya against na hindi mapakawalan si PRRD, mahati. So anong desisyon ni Tito Sotto?
Oh, no comment na lang siya, hindi siya boboto.
Therefore, I register an abstention.
Yun, walang bayag.
Wala nga, walang bayag to. Alam mo, nakilala ka sa Eat Bulaga, dapat sa Eat Bulaga ka na lang eh. No? Magpasaya ka na lang doon, total, mas maraming naitulong yun. Sabi niya, tama nga naman, ako love ko pa rin ang Eat Bulaga eh. Kaso nga lang, pag may nakikita akong mali, bakit hindi natin ano eh, di ba? Hindi natin sabihin kung anong opinion natin kaysa naman sipsipin natin yung mga daliri ng mga mali na nga. Gusto nyo pa, pagtanggol pa natin. Eh, iskul bukol nga eh. Doon sila nakilala eh. Magpatawa, magpatawa. Masaya naman, di ba? Eat Bulaga, okay din sa akin. Pero anak ng teteng naman. Tumanda ka na lahat-lahat. Sana bago ka man lang dumating sa iyo yung kamatayan balang araw, matagal pa naman yun. Matanda naman na tumatanda tayo. Sana man lang ipakita mo sa mga tao na mabuti kang tao, lalo na't naglilingkod ka sa public, di ba? Wala, tama si Coach Oli dito. Ako sang-ayon ako, mukhang walang bayag to.
Well, hindi mo na kailangan mag-decide. Di ba? Baka ma-divide pa tayo eh.
<laughs> Wala talaga, no?
I register an abstention.
Yun, walang bayag. <laughs> Well, hindi mo na kailangan
Okay, tuloy.
mag-decide. Di ba? Baka ma-divide pa tayo eh. Boto kay PRRD, boto ko against PRRD, madidivide pa tayo. Parehas kayo may punto. Hindi na lang ako mag-decide. I abstain. Walang bayag. Ayan po si Tito Sotto.
Wala.
<laughs> Alam na alam natin ang Karakas. Ito gusto kong ipaliwanag. Alisin ko muna yung picture ni PRRD kasi may mga nagsasabi, Coach Oli, kasi kayo, mga banateros, mga DDS kayo eh. Supportive kayo of Duterte.
Actually, ganito yon ano. Pag-usapan nga natin yan, okay nila ng DDS, DDS, Marcos, baka BBM, etc. Ganito yon ano. Oo, may kanya-kanya ho tayong pananaw sa buhay. Pero, yung iba kasi, kahit na nakikita na nilang mali, kunwari, pananaw lang nila to, sarili nilang opinion. Pero, ang katotohanan, no? Bayad eh. Kaya naipagtatanggol eh. Pinagtatanggol nyo kasi, sumisipsip kayo sa mga dumi ng kuko nila. Kaya ganyan ang nangyayari. Dito po kasi sa amin, napatunayan na namin sa sarili namin na kaya kami kumakampi sa mga Duterte kasi yun yung nakikita naming tama. At nakikita rin namin ng ibang mga attorney na halos kumakampi na rin yung mga dating magkakakalaban, yung mga dating mga Marcos, mga Maka-Duterte, magkakahiwalay, Ben Barubal, si dati binabanatan si Banat By, nakikireaksyon ako, nakikitawa din ako, <laughs> nakikibanat din ako. Pero ngayon, lahat halos nagkakaisa. Ang mga naiiwan na lang dun sa kabila, ito'y base pa rin sa aking opinion. Yung mga naiiwan sa kabila, yun yung mga nakikinabang pa rin. Kaya naiiwan sila doon. O kaya naman yung iba, wala talagang alam, anga-anga talaga, nanonood sa mga bias media lamang. Lagi lang silang nandoon. Ayaw nilang tumingin sa katotohanan. Kasi kami, nananaliksik kasi kami. Hindi naman sa marami kaming alam. Bawat paliwanag ng magkabilang kampo, pinapakinggan namin at tinitimbang namin kung sino ba talaga yung katatanim lang tapos aanihin agad. Ibinida-bida yung flood control pero wala naman pala. Nung nagreklamo, sabi niya meron, meron, na-overwhelm. Tapos binagyo na naman, inulan na naman. Biglang wala, wala eh. Wala man lang, wala akong nakita maski ano, ang tawag dito, maski hollow blocks, wala. Tapos yung isa ginanon niya pa, oh.
Di ba tanga? Hindi ba katangahan yon? Presidente ka, wala kang alam. Tapos tatanungin mo ano bang nangyayari dito sa atin? Hindi ko bakit nagkakaganito? Eh, <laughs> presidente nagsasalita ng ganun, walang tapang, walang kahit na ano. Tapos kakampihan pa ng mga iskol bukol. Oh. Eh di ko konti na lang kayo, mas marami kaming nakakaalam ng tama. Ewan ko ba kung bakit kayo nag-i-stay dyan. Huhulaan lang namin, ito'y naman haka-haka lang namin. Hindi totoo. Sa amin lang to opinion. Kasi ipinapakita na maraming pera si Tamba. Maraming pera oh, ang dami, ang daming. Tapos si Zaldy Co, oh, mga pera-pera, ang dami, di ba? Hindi kaya naaambunan kayo o hindi naman ambon o kaya hindi kaya nabuhusan kayo ng tubig sa madaling salita? Kaya ganyan kayo? Tanong lang ha, bakit grabe yung pagtatanggol nyo? Hindi nyo ba kayang sumusweldo kayo, yun lang yung inyong kabuhayan sana, no? Pero hindi. Walang pinagkaiba to sa mga vlogger na bayaran eh. Sumusweldo na kayo sa YouTube, pero pumapayag pa kayo monthly, ginagamit kayo, binabayaran kayo. Parang ganun din siguro sila, sumusweldo sila sa gobyerno, pero nakikisahod pa sila doon sa mga kurakot. Nakakahiya, nako, Susmiyo. Yung mga dati kong hinahangaan, kinahihiya ko na, nahihiya ako. Grabe. Hindi, nakakahiya ho talaga sila. Doon mo malalaman kung may utak o wala eh. Ah, BBM ka? BBM ka pa rin? Nakita mo nang ang dami ng korupsyon, BBM ka pa rin? Tapos Kakampink ka halimbawa, o Kakampink ka pa rin? Tapos kalaban nyo si BBM, tapos ngayon ayaw nyo pababain si BBM? Kasi ang mauupo si VP Sara, o hindi ka makapilipino. Galit ka lang kay VP Sara, di ba? Ganun yon. Alright mga kapatid, hanggang dito na lamang po. Patuloy po nating suportahan ang mga Duterte sa mga nagmamahal. Dahil ito po ang totoo sa mga iba na hindi pa rin makaintindi. Dahil kaperanggot lang ang kanilang pag-iisip. Hayaan nyo na po sila. Ganyan ho talaga silang mag-isip. Wala eh. Di ba? Pero balang araw, pag nakaupo ang Duterte, titingin sila sa mga lisensya nila. Uy, uy, mas lalong nadagdagan na. O kaya titignan nila yung mga daanan. Dati, north to south, babaybay mo siguro ng mga 10 oras, pero nababaybay na lang ng 4 na oras. Yung mga ganun ba? May mga tulay na magaganda, mga nagagawa, mga maaayos. May Dolomite Beach pa, inaayos na, sinisiraan pa rin. Bugok lang talaga ang ayaw sa Duterte. Pasensya na ho, pasensya na ho. Pero nakikita ko bugok lang ho talaga ang may ayaw sa Duterte. Pasensya na. Pero yun ang aking pananaw. Kung ayaw mo sa Duterte, ayaw mo ng pagbabago, diyan ka kay PBBM.
Kainin mo yung sinasabi niyang katatanim lang tapos aanihin agad. Tapos may bagyo. Binagyo na. Ewan ko lang kung totoo. Correct me if I'm wrong mga kapatid ha. Hindi pa natin confirm. Pa-comment na lang po dyan. Yung bigas, ibebenta mo pa ng 20 pesos doon sa mga nasalanta. <laughs> Ewan ko lang kung totoo yun ha. Ang shit na nun. Bullshit na yun. Ngayon, nagsasalita sila, nagpapa-interview, hindi si VP Sara nandoon na, namimigay na po ng mga ayuda para sa mga nasalanta. At sa mga nagbibigay ng ayuda nung walang salanta ng bagyo o kahit lindol, lumabas kayo ngayong lahat, ipakita nyo yung AX, ayuda, etc. Tupad. Ipakita nyo lahat ngayon yon. Kung hindi nyo maipakita, ang dami niyang excuse, wala na kasi si Romualdez, wala na kasi si... kaya hindi na matutuloy. Ang bullshit ninyong lahat, mga kadiri kayo. Magbibigay kayo ng ayuda dun sa walang nasalanta. Ngayong nasalanta, ipakita ninyo yung mga ayuda ninyo. May mali ba doon? Palike po sa lahat ng mga sang-ayon. Maraming salamat po.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.